Good morning. Uya po kami sa Barangay Burgos. Kaibahan ko yung mga M D R R M O. Titignan na mo yung ano. Tignan na mo yung mga hazard ng mga puno sa barangay. Bali, i-check na lang nila yung area kung hain yung pwede putulon. Yan yung pur purma ng hangin, oh. Dito sa baray. Ano bo? Ang plano, putol. Oh, putol da.
Putol yan.
Sila sir. Check na mo yung puno ng nyog.
Sir, sir, dyan, sir.
Ah?
Sir, sir, dyan.
Ito sila, ito. C R yan, C R nila.
Pero man pala. Kami yan, ay, yan ang puno yan. Pero yung delinquente yan sa baray.
Dilikwente.
Maski sa tao.
Pati na yan, oh, sir. Pati na yan na dap-dap. Kabali na. O, yung dalawa daw. Bo, yung dalawa.
Pero makapag pag utot niya, buo kami ha, kami ma-assist lang. Na talagang haya.
O, basta yung na ano lang ninyo na nakita lang ninyo na mga hazard.
Asad yan, kasi dito yung puno, baka lutaw.
Lutaw nga yung puno yan. Di ko alam kung tanaman yan o
Ang kapangpang pa.
tinaman mo siguro. Yan yung ano, isa, tapos yung sa doon no.
Ano ko man lamang. Di ba rin na tutob.
Ano bo, maano daan yung ano, buto buko. Doon, yung mahogani.
Na magaw ni.
Ay.
Adon kay Kagawad Mike. Guhada na lang. Yan ba, pusa bagay yung ano?
Wala, ano ba kayo? Wala.
Paghiro siguro. Yung pagbagyo. Pag paghiro ba, nagtado.
Babawasan nyo na lang. Sa mga ski magbawas, kabuko na.
O yan na sila, sir.
Oh, sir. <coughs> Good morning.
Ano nga puno yan?
Eh, sir, ipacheck ko lang kung ano, kung may man, di kapila yan, mas makapagmut niya. You know, daw, you know. Nasa kwado ninyo, baga ang pangkupa, ano?
Hindi yan, mo ganun eh.
Ha?
Anong puno yan?
Mahogani yan.
Yung mahogani?
Tama, inutod nila yun. Ados taas. Kung asin mo.
Yung ano eh. Ta, hindi ko manano, pero may pagkadelikado.
Eh, nakikita niya.
Hindi yung ikan dyan yung, yung nagtinaman niya, kadinili. Sabi ko, may problema. Pero kung talagang ano, Ha, si Kagawad Roslyn dati.
Chan. Sino, nandito ba ito?
Ay, si, ano, Jocelyn na kapla niya. Maski yung gamot niya, posibleng mag ano pa ano sa amo eh.
Makas kay
Di man yan yung halaga.
May posibleng ma-crack yan.
Di man yan halagang puno yan pati.
Kundi yung pan ang pinuntan nga kasi sinulungan ako pero ako tapig agenda pa ano yung kagawad noon eh.
Tana. Ang ki utog niya yo at taas ako niya na baba.
Ang kuwan ko sabi ko, oo na kaino yan.
Ang grabe yan yan.
Igano pa ni Kagawad Mike, yung yung ugat da.
Wala sa kila.
May posible pa ano yun na maano yun ba?
Yo sa kila pati.
Ugat maangat yung ano.
Alas man yan sa kila.
Kilang, yun nga ni, sabi ko okay lang kung sa inyo pumusak, eh kung sa amo, eh kadinili, may dani ipautod.
<laughs>
Sabi ko, ikaw nang tatako in kaso magka makadistroso, magibo kitang kasurgatan na saguton lamang yung ano, na perwisyo.
Oo, oo. Oo, oo. Oo, risk na.
Kadili, Manila ipautod eh.
Anya, kino yun na sa dili.
Kay ano yon, kay okay yung ano.
Ito, di ba?
Sinuntang pa ako eh.
Okay sila, sir.
Eh, di pa na ako gataram, grabe na tataram mo. Ang ako lang, yung sabi kong maka, ano lang,
Sir, sa ano, sa primerong bare, ano?
ano, i-trim na nila.
Anyan, ito niya eh.
Alis Tugano yung
Wali niya na
Kaya ko nga nga ako hantaw.
magkaibunga na baray na may posibleng matumbahan.
Eh, yung gabi hantaw yan. Inutod ko yung madaling araw, tayo kumilalapdas. Sabi ko yung hangin, yung problema, kundi yung lapdas ng ano,
Kakao.
Uwi na, uwi na talaga yan.
tamas.
Uwi na
Oo.
Dilaw pa yan.
yung ang ano yan, ang ang ano.
Oo.
Walang hinog yan.
In, inog na yung ano daw pag maglagatob ng ano.
Kung di ka dinili ni Ma'am Klein, si Tuesday mo na P B, okay na. Ano sabi ko, may man ako maginaw, pero ikaw kaming magkakawan ka. Maray, iyo ano man na perwisyo, pwedeng paki ano naman nila.
Baray, talaga.
Yata yung paghangin ga ano sa imo?
Grabe natata yan na ano dyan, lumagta yan dyan.
Di yung katama sa may sanga na yung pinutol na yun.
May sanga.
Ikaw nagputol niyan.
Sila, eh, pinakuan man ni Jocelyn.
As sila.
Basta kay Jocelyn mo na kay P B, may problema. Ano kung dito tumamba pwede, umabot man yan dito. Kung doon po, po,
<laughs>
Pwede siya mag-tree planting sa ano
ano.
Pero buko man yan na purot-puriyo.
sa bukid pero sa katanin ng mga residential.
Hmm.
Oo.
Ano niya, may sa liko sa kataw niya eh. Una ang bagsak niya kung budag bato po man bagayan, bako may na mapirsa dong ano.
Uga na yan?
Biglang ano lang yan eh.
Uga na yan, ta naghangin na baga.
Oo, nagparangi na.
Dapat
Pero kung mautod pa lamang yon, okay na. Di ba?
Diyan.
kundi nagiging legal yan kung talagang nakadispido na risk na siya sa sa baray, sa taong pupungkaan.
Hmm.
Tagbag kita baga mo niya na pa pa paluya, pa mga
Oh, buko nga ni kusang gaabot ba ganyan? Pakusog. Kagawa. May lang kumakaiba ano.
Kagawa do may. Okay lang.
ya,
Alam ko naman may kamay yan.
Uh, salamat sa Governor.
ya,
Mm.
sa ninyo. Hindi lang mapapali sa ano.
Ang problema, ikan ang ah, ikan ang
Hindi naman yan Eh, ano yan yan sa ano?
Suporta man sa
Pisil ko no.
Ah, sige, sa inyo yan sa loob. Eh, sa inyo mo sa loob.
Harion yan daw ha.
Oo.
Ayan lang yan.
Ah, harion. Pero ito, ano ang mano nito, pisil ko? Tapos sila nagbutang ng ano?
Ang kung ko lang yan, mahari lang itong tali. Ah, kami ang bala mo. Ako ang nagdala man yan.
Kaya mo sa ano?
Yung type ko sing.
Ito, mas nakita.
Ay, hari yung tali. Tapos sila nagbutang no. Tapos ikaw na maputol.
Ako na mapugtol.
Ah, okay.
Targita, targita.
Ah, di man akong ano, dinar ni Manisana yung ano?
Anong taram ikaw ha? Ikaw ang nagsum nag ha?
Pigdira ni Manisana yung ano, yung kayang ano tawag doon?
Kaya na ano yan?
Ah, nag
Napakinabangan na baga. Kung maaari, mapakinabangan na baga mga sa sir.
Oh.
Ang sa mipi diyan.
Oo.
Siguro, pag ano mo lang, tayo itistis mo ilarom kaya gusto mong eh. <laughs>
Ah.
Napaligal lamang, napaligal.
Oh. <laughs> Para sakat yan.
Nung araw.
Pantanggaw, ikan tanggaw.
Pero sa papaya yan kasakat. Okay yan.
Kaya talaga.
Doon kay ubo na lang, maganda yung buko doon.
Daw pa rin ito. Daw ano Isa rin ah.
Dawa.
Dari nino.
Baga ma, mapalibre ka sa mga tunog ng sinso ah. <laughs> Mabuot kang taho. Mabuot kang taho ta. May pa magpunta sa imo.
Sa inaya.
Ito kay ano, kay ito, Santor.
Gawad iba pa sila doon. Kung pati sa tindahan na adon, ipaloob mo sila doon.
Oo, ako bala dito.
Ay, ano meron?
Mas ako bala dito, mas mayaman to kaysa ako. <laughs> Mas mayaman kaysa ako.
Yan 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 kagawad ha.
Ano ang talang hanapon ta mas makabatlay-batlay lang si sir ta papawisan yung
Oo, may problema yan. Ay, problema pa sa katakutan.
papawisan siya.
Exercise man eh.
Itong santor na to, sir. Gilid pa no yan yung kari.
Wala siya ugat na sir.
Na sa ano yan? Gilid talaga ng kari yan.
Kung ano mo, pagkabagyo, dapat. Uy, Manoy! Kagi!
Ito.
Ito lang ka, tanaw ng mga puno dito, mga risky na.
Ito, to.
Kaya piya-assist na mo. Ha?
Oh, nasa gilid ning
Sino nangaran ko, ano picture niya?
kay ano yan, kay Roniel na di po mo sino.
Santo, ano ito? Ay, baril niya, dyan mo.
Uy, ay barin lang, pirming ano yan. Uy, ay kag sa dili.
Anya naman sa ano dyan, ano?
Hmm.
O, dan doon na yung malinigan.
O pwedeng guhada na lang.
Pwede man.
Harian na lang ning ano ba?
Natubo man yan.
Ta sanga lang naman.
Nga,
Na ano na yan dati, natumba na yan, nagtindog lang.
Oh, makmo yan.
oh, ano kaya?
Iba, nabuhay pala uli.
Nag, natumba na yan, nagtindog siya otro.
Mm. Ibig sabihin, huwag natin patayin ta nabuhay na nga ni muli. Harian na lang ni sanga.
Guwadan yun.
Di ba Teo, natumba na yan? Yung santor sa likod, no?
Hindi.
Wala yang lamuli siya doon sa kataning.
Ano po sa ayaw niya kaya.
Yun ano? Uy. Kasi yung ano?
Santor.
Sa gilid ano?
Diyan lagi. Ang imo, bahala na.
Oo, okay, okay man kuya kung i, ano.
Ah, okay man da sila kung ano ang
Yung pili man da doon sa kaning outpost. Taas.
sa dilip ano nila yon. Ah, yung pili, sino nagtaram?
Oo. Yung kag sa dili.
O di, okay lang. Kaso, paano puro baga bare, pakar yan eh, pangpang.
Mm.
Automatic yan. Wala man siyang kusog doon.
Oo. Ato ba talaga dito?
Tumba yan. Uya kita kay ano. Ninto na.
Wag, wag, wag muna.
<laughs> Ah, mainit pa.
Kamainit pa. Pag nagtaglamig na, malapit na baka kagawad, ikaw naman, oh.
Sabi mo, butang nga mo untadan ta.
Kaya kayo ano, problema pa?
Ayan.
Kumanyan, mga dwagi pa.
Siya bahala dyan ta.
Kumbal yan, ta may makulta naman na boss yan hindi niyan.
Uya kay ano tabi sir? Kay engineer. Ni, ni Pomosino.
Basta paalala,
Onion, may puno no.
Pagibukas yung listahan ta. Kap, si Kap. Ma, aji, ma, ano kay?
Si... Ay, si Engineer si si Amos!
Mani Amos.
Kami pa yan, kami natatagan. Tamang na lang.
Ano si Manay Emily?
Okay, pwede lang eh.
Engineer Nipo.
Wala, makauray ulo, mga atin yun.
Hmm?
Wala. Duhadan man ito yun, oh.
Buhadan yan. Ito ang, uya, uya, uya sir. Uya kita magi oh.
Ay, ay, bara na.
Nag-ano na ako. Uya engineer.
Engineer, ang tao.
Ito. Mm. Nay! Uya kami! Uya na kami. Oo. Ito sir, oh, yung mga lubi.
Ano man, ano nila ito? Ay, parang ito eh.
Yun oh. Uya, uya.
Yan.
Sino kita ko rin baray.
Kay ano to, kay
Ay, baray ito.
yan.
Ah.
Wala man tong dahon. Tigbak na nga ni. Ito sir, pati yung sabi ni Manisan eh. Yan na lang to, isa, isakob na yung mahogani. Papunta na sa rog. Si huno niya kabago.
Kasi halimbawa, maano ka mo sa ano?
Pang maniduming man na. Pang maniduming man ang dating niya.
Sa ano to?
Mahogani kay Manisan yan.
Nani, hi. Yun.
Hmm?
Bayawas.
Ay.
Tumawag na lubi, oo.
Ah, oo.
Big.
Hari to ka Manuel mo.
Big, oh.
Hari ka Manuel mo.
May period dito sa uma.
Putong na yan.
Yo ba siya kagawa?
Ito din Manisan eh. Pinautod na niya. Yung imo, harayo man to sa ano, no? Burk. May man tong problema, no? Harayo man. Harayo. May may problema? Ano plano mo? Harion?
Bala. Eh, siya sa papa.
Ha?
Sila.
Pero may man, ano? Sa inyo man yan, kung, di ba? Sa kailan na yung desisyon, no? Ang desisyon nila, sir, sila na, no? Kung ipaputol dili, no? Ta,
Ikaw na.
Oh, ano ba yan?
to, ano to, yung tabgon.
Tabgon.
Ito talaga, madakuro to.
Oy, oy.
Si si Black Kalimpoy.
Pig, pig anuhan to ning ano, oh, ni Budkon.
Ah,
Sinakatan to ni Budkon. Bagay ilaga. Nakuha nga ni, di ko alam kung sino nagtira.
ah,
O yan na kita kay Kap.
Mabutan man kami sa
Lan.
hindi na mo basta nitong oras to.
O nakita ko nga ni yung binutang nyo doon sa ikan ano baga, ba pisil ko.
Oo, kung ninyo na pag-ikapaginin alert, evacuate na, last alert.
Orange dire ano? Anong una?
Alert.
Di ba ikan doon kulay?
Oh, ba, basta tatlong kulay, oh. Yung kakinita, dito siguro.
Red ang ano no, red ang pinaka ano no?
Kita man yan doon.
Doon.
Dito.
Ay yung may ano yung you know, yung pinaka you know, kita dito.
Arin.
Yung pinakadulo.
Nandiyan mas sa kita siguro.
Ano?
Hmm.
Dito ka na. Dito. <laughs> Grabe kami minutang sa kada diking ko niya. Ito lang dito na.
Nakita ko nga na yung ano sa binabasa ko yung sa nung araw, sabi ko, kaya na parang ditong alert.
Siyo, kada gagi mo kami kada. Ano yan?
Ay.
Ay, salamat.
May naman ano, yun lang yung ano talaga.
Mo na ito. Tapos, ipresenta mo sa teacher niyo.
Mm.
Ah.
O ikuha ko na lang yung record doon, no.
Oo.
Ta i ano ninyo yun, i ano sa bond paper, yung tawag daw, encode.
Oo. Siguro ila kung ito. Oo, ba tayo ka? Ha?
Ari ako sa Pinro. Kapag ako doon. Sabi ko ma, ano, sa ano ta, napigtaran yung pispan ko po ma, yan. Ano to, pwede kong kirahon na tao? Sabi may mga problema sa naka-apektar. Oh, darugaan ay kumaha, orat pa kitang mapiktaran yung mga kataning down. May siya mag, may nagkita pag problema sa kayang bata. Kasi magurang, ano naman na.
Kami, kami, dam, ano kami nag-estimate na mo, na rescue.
Oo. Gusto tama yun.
Tapos, i pagpunta sa sentro, ipatanaw niyo.
Oo.
Ano?
Picturean, Noy.
Hmm.
Picturean.
Tapos na pig ano.
Ah, sila para ano mo sini?
Okay. Salamat, sir. Ah, salamat sa inyo.
Picturean, mga agi kami picturean.
Ma mapunta ako doon, ikuha ko yung ano. Di ba encode ninyo yan?
Ah, mga ano, mga Lunes.
Oh, sige. Salamat.